Nagpaabot og reklamo ang manager sa nagkaisang Yellow Plate Tricycle Drivers and Operators Association sa General Santos City. Kini kabahin sa bayronon sa paglukat og prangkisa nga matud pa mahal nga kantidad.
Ang akong ireklamo kay nagreklamo pod akong mga membro sa amo ang nagkaisang Yellow Plate Tricycle Driver Association. Giteksan siya kay padoon sa M T F R B. Karon pag-adto niya, gikwentahan siya sa bayranon, two four man ang iyang gi-, ginabutang dito sa papel nga bayaran sa Treasury Office.
Ang tubag sa labaw sa Public Safety Office kon P S O nga si Attorney John Gonzales nga dunay revenue code ug dili libre ang renewal sa franchise. Aduna pa gani kini multa nga duha ka gatos og singkwenta pesos sa matag bulan.
Naa man na sa ordinansa nga naa man na siya regulatory fee, no? Ah, for regulation, dili gina siya free. Ah, sukad-sukad, I don't know kanusa na siya na libre, pero dili gina siya free. Aside katong ah, minimum nga ilang bayaran nga nine hundred pesos, naa sila bayranan nga mga penalties.
Samtang adunay pahayag ang ubang yellow plate tricycle driver sa nakaapil sa orientation kabahin sa bayronon. Ang application fee tulo ka gatos ka pesos, ang environmental fee duha ka gatos ka pesos, og inspection fee tulo ka gatos ka pesos, og ang M T F R B driver's I D usa ka gatos ka pesos. Sa suma total moabot matud pa kini sa siyam ka gatos ka pesos.
Ah, wala po ko kabalo na sila, sir, basig mga naa na sila yung mga penalty guro.
Penalty na.
Oh.
Pero imo ha, sukad wala ka ka penalty.
Wala gyud, sir.
So twenty twenty-one gi ano nila sila og two hundred pe, ah, two hundred ang penalty.
Mm.
So fifty per month.
Okay.
So niabot og thirty-four months ang ako ah.
Mm.
Tapos change unit man eh, another two hundred. two eight lang unta. So change unit man, another two hundred.
Na imong tres mil.
Nahimong three mil.
Sa karon sa record sa P S O, sa renewal ana sa duha ka libo, samtang ang new application ana sa usa ka libo ug unom ka gatos ka application. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.